Hello guys!
Hello guys!
Guys, ma good morning, good morning. Welcome to Annie Arte Vlog. So ngayon guys, naglalakad kami papuntang uh, Callawa.
Mga best friends na po.
Kasi magtuturo ako ng ano, uh, kids.
Amigo na ministry.
Yung mm, sa kids ministry. So ito ang mga estudyante ko. Mag-hi naman kayo dyan. Hi! Oh.
Pa-shout out naman dyan!
<laughs> Oh, mga kuan kay ni mga bataa, mga uh, dili,
Kiag. Sipat. Sipat, sipat.
mga very good kaayo. Sobra kayong very good kay lagi silang napunta sa bahay at gusto nilang matuto sa salita ng Diyos.
Ay, bako. Bako, bako. Baon ko do.
Oh, oh guys, naglakad lang kami kasi wala akong tricycle.
Guys, habang naglalakad kami, nag nag-ano kami nito para makatawag ng hangin.
Oh, yun ang dala ng ano, mga activities. Yan si Maki. Tapos ito naman nagdala ng prize. Yan si King. Kining nagpatutot sa iyang bunganga si Tyro. <laughs> Ah! Woo! Mainit na masyado.
Kaya nga nagtatawag ako ng hangin. Subay, di ko di dili.
Yes. Mm, subay. Subay daw sila guys, subay.
Kami na. Subay tayo sa Dili ko ako sa bayan, no? Klaro kayo. Hello?
So, bye guys. Bye muna kayo. Bye. Bye.
Bye!
See you.